Magandang buhay, mga mahal kong mag-aaral sa Grade nine. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang ikasyam na kabanata ng nobelang Noli Me Tangere. At ito ay pinamagatang Mga Kaalaman Tungkol sa Bayan. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Tara, tayo'y tumungo na sa ating pakay ngayong araw. Ang Kabanata siyam ng Noli Me Tangere ay naglalahad ng mga tensyon at kontrahan sa pagitan ng mga pangunahing tauhan at ang simbahan. Ito ay mahalaga sa pag-unawa sa dinamika ng kapangyarihan at impluwensya sa lipunang Pilipino noong panahon ng Espanyol. Ipinapakita rin dito ang mga suliranin na kinakaharap ng bayan at ang mga personal na interes na nakakaapekto sa mga desisyon ng mga tauhan. Sa kabanata nito, lumalabas ang pagiging sunod-sunuran ni Kapitan Tiago sa kagustuhan ni Padre Damaso, lalo na sa mga usapin tungkol kay Maria Clara. Nakagayak na ang magtiyahin na Doña Isabel at Maria Clara upang pumunta sa Beteryo at kunin ang mga naiwang gamit ng huli. Ilang sandali bago sila umalis ay siya namang pagdating ni Padre Damaso. Nakagayak na ang magtiyahin na Doña Isabel at Maria Clara upang pumunta sa Beteryo at kunin ang mga naiwang gamit ng huli. Ilang sandali bago umalis ay siya namang pagdating ni Padre Damaso. Magiliw niyang tinanong ang dalaga kung saan sila papunta at nang kanya itong malaman ay biglang nag-init ang kanyang ulo. Dahil dito, dali-dali niya hinanap si Kapitan Tiago. Naging mainit ang kanilang usapan hanggang sa umabot na silang dalawa ay nagkasigawan na naging tampulan ng tsismis ng mga pari. Sinabihan niya ang Gobernadorcillo na hindi siya sang-ayon sa nakikita niyang pakikipagmabutihan ni Maria Clara kay Crisostomo Ibarra. Hindi daw sila dapat na magkatuluyan dahil si Ibarra ay isang kaaway. Pinagsabihan din niya si Tiago na mayroon siyang karapatan sa lahat ng desisyon patungkol kay Maria Clara dahil siya daw ang kanyang tumatayong pangalawang ama. Sa pag-alis ni Padre Damaso sa kanilang tahanan ay napaisip ang matanda tungkol kay Ibarra. Pagkatapos ay pinatay niya ang mga nakasinding kandila na inalay niya sa altar para sa maayos at ligtas na pagbabiyahe ni Ibarra. Sa pagkakataong ito, makikita kung paanong gamitin ni Padre Damaso ang kanyang posisyon bilang pari upang manipulahin ang mga taong nasa paligid niya. Ang aral mula sa kabanata, maging mapanuri sa lahat ng bagay, maging sa mga taong nakakaharap natin sa araw-araw, sapagkat may mga pagkakataong may makakaharap tayong kabaliktaran sa pagkakakilala natin.
Hanggang dito na lang, naway may natutunan kayo at may tumatak sa inyong mga isipan mula sa ating tinalakay. Maraming salamat!